Magandang umaga po, Usec.
Magandang umaga po, Manong Ted. Magandang umaga din po kay DJ Chacha at sa ating mga tagapakinig.
Salamat sa panahon. Usec, ano ho ang update niyo ho muna dito po sa MRT-7 because the last time nga po na tayo nag-usap, eh mukha pong ginagawa na ng paraan para yung LGU sa San Jose del Monte, Bulacan pumayag na doon sa pinakabagohong realignment ng final station nito diyan nga sa San Jose del Monte, Bulacan.
As of last week po, may usapan, nag-meeting po ang MRT-7, San Jose Local Government Unit at saka ang DOTr, at nagkasundo na po kung saan po mailalagay ho ang stasyon ng San Jose, Bulacan at mga detalye na lang po ang pinag-uusapan para ma-implement na ho ito.
Opo. Ang ganda hong pakinggan, ano ho, Usec, nagkasundo na po sila, no? So meron na pong final location, yung final station sa Bulacan.
Opo, opo, opo.
Okay. Opo, yung pong sinasabing pagkakasundo na iyon, ano naman pong ibig sabihin nun sa magiging delay sa project, gastos po ng kumpanyang gumagawa ng MRT-7 at maging yung papel po ng NEDA ICC dito po sa pagbabago ng design?
Wala naman pong additional cost dahil sa ano po, sa pagtatayo po ng istasyon, ang timetable po natin dyan is the earliest possible time that we can have the San Jose Station operational po is by 2027. So ganun po. So yung mga details po ngayon ay fina-finalize po natin ang alignment, plus ang detailed engineering design, soil boring test, mga pre-construction preparations na po tayo ho.
Ay, opo. So kumbaga po, well, kayo po kasi nga, sabi ho dito ay positive thinking, ano ho, no? Na mas hindi ganoon po yung delay dito. Pero sabi po naman ng kabila, nabasa ko po yung artikulo, sinasabi din daw po, na dahil po, di ba ho, una, magmula doon sa orihinal na plano po nito na naaprubahan po ng NEDA ICC, hindi ho ba kung babalikan po natin ito, sir, kung mamarapatin po ninyo, hindi ho ba, no? Opo, di ho ba higit na to 20 years na project?
Opo, opo, opo.
Opo, okay, sige. Opo, panahon pa po ito ni Gloria Arroyo nagsimula, no? So, wala pa ho kayo sa DOTr noon?
Opo. During that time, nasa LRTA po ako nung pinaplano po ang MRT-7.
Okay. Opo. So yun nga po, hindi ho ba yung final station magmula doon nga sa depot na nagkaproblema, inilipat po ito hanggang dyan sa Tala, at hanggang doon po sa Station 14 nga, hindi ho ba lahat yun naaprubahan, including yung pagpayag dati po ng LGU sa Bulacan?
Yung original station po at saka original depot po, lahat yun po ay na-approve po ng NEDA ICC.
Yes, sir. Opo. At hindi ho naman po gagawin yung naturang plano na may gastos din at aaprubahan ng NEDA ICC kung hindi po lahat ng mga bagay, including po yung pagpayag ng LGU sa San Jose del Monte, Bulacan, eh nakuha.
Opo, opo, opo.
Opo, ayun. So, yun nga po eh. Kasi kung ito po ay higit na pong 20 years na project, tapos ngayon hindi pa rin po tapos, ano, bakit po ganon na nagkaroon na po tayo ng problema na naman doon sa depot na nabigyan ng solusyon, inilipat ito sa Tala, Caloocan. Ngayon po naman, yung ruta nito doon sa San Jose del Monte, Bulacan. Bakit kung kailan na po patapos na, tsaka naman po nangyari ito at pumapayag po ang national government?
Ang pangatlong lokasyon na po itong napag-uusapan natin sa LGU ng San Jose po.
Mm.
Yung original San Jose Station po ay doon po sa may depot ng San Jose. Ang original na plano po ay sa San Jose Depot at doon po ay magkakaroon ng intermodal terminal at saka commercial development.
Mm. Mm.
Kung saan ang depot at kung saan po ang San Jose Station. Subalit, nagkaroon po tayo ng mga right-of-way problems doon ho sa pagkakaroon ho ng depot sa San Jose at inilipat po sa Quezon City yung depot dahil sa right-of-way problems.
<clears throat> Mm.
At dahil po nailipat ho yung depot sa Quezon City, nagkaroon ho ng changes in the configuration po. Ibig po sabihin, hindi na ho viable yung original location po ng San Jose. Kung kaya't ang nangyari po ay iminungkahi po ng DOTr at saka ng MRT-7 po para sa kapakanan ng ating mga pasahero ay ilapit na po sa Quirino Highway ang istasyon nang sa gayoy hindi po maperwisyo ang ating mananakay at maging convenient po para sa kanila.
Mm.
So ganun po naging proposal po. At itong pangatlong location po ay malapit lang din po sa original at inayos lang po ng konti po para hindi po magkaroon ng traffic congestion po sa Quirino Highway.
Opo, ang sinabi ho ngayon sa mga balita, popostehan to, di ba? Tapos yung poste, iiwas doon sa kalsada. Ano po, dito po sa Quirino Highway po ito?
Opo, ito po yung pangalawang lokasyon po, itong na ipinopost po ng depot ng DOTr at saka MRT-7.
Opo. Okay.
So pag subalit to itong meeting po natin nung nakaraang linggo po ay nagkaroon po tayo ng mas maayos na lokasyon po.
Okay. Intermodal ano ho, ano, connectivity kasi yung kanyang original na plano diyan, pagbaba mo doon sa Station 14, sa final station, meron ka nang dapat masasakyan na either UV Express, bus, at ilang pang public transport sa other destination, papunta din po sa NLEX, etc. Paano po ngayon yon, yung ganong sitwasyon?
Opo, yung sa intermodal po, meron pa rin pong intermodal ngayon po sa San Jose.
<clears throat>
Yung mga detalye na lang po at saka yung mga finer points po, yung detailed study po, yun po ang pinag-aaralan ngayon po.
Oo.
Nandun na po tayo sa yugto na yun po.
Paano kakasya? <laughs> I mean, sorry sir, to be more realistic about it, paano mangyayari yung intermodal? Eh, pagkasikip-sikip na ho ng lugar na <laughs> nagagawaan ng final station, paano na ho yung gaano kahaba yung lalakarin? Magkakaroon ho ba dito ng covered na walkway para kumbaga lilipat ka na ng iyong sasakyan na bus o jeep sa anumang pong lugar ito sa intermodal ano ho, connectivity?
Ano po, hindi na po kasing laki nung original na proposal ito. Kasi yung original master plan nito po ay bukod sa intermodal station ay magkakaroon po ng commercial development.
Okay, opo.
Dito po magkakaroon pa rin ho ng intermodal station, subalit wala na hong commercial development kung kaya't hindi na ho ganun kalaki. So magkakaroon ho tayo ng intermodal dito sa San Jose, meron din po tayo sa Caloocan po.
Oo. Well, doon sa Tala Station.
Opo, opo, opo.
Opo, opo, opo. Anyway, eh, doon kasi nandyan na ano po. Ang sabi po ng SMC group dito sa akin nabasa na hindi ito ganun kadali din kasi sa cost nito, unang-una, dahil ang project po ay delayed, may cost na kaagad, di ba sir? Cost of money, kumbaga, no? Pangalawa, hindi pa daw po ito approved ng NEDA ICC, ito hong amyenda na ito.
Opo, we will have to go back to the NEDA ICC to inform them po na ililipat na po natin yung stasyon po.
Opo, opo. Ano ho ba ang komplikasyon nito? Bakit kinakailangan pang aprubahan ng NEDA ICC? Kasi ang sabi po ng isang akin din naman na konsulta rito, kasi nangangahulugan ito na mag-iiba na nga ang cost. Meron ng mga pagbabago ito, including yung mga sinasabi din po na cost recovery, kaya baka maka-apekto din po ito sa singil sa pamasahe.
Hindi naman po kasi
Okay. <clears throat>
mas layo po yung original ho na
Okay. Opo.
stasyon po at saka mas maraming kinakailangan pong development doon po. Kailangan ho ng access road at pang ibang developments para sa kapakanan ng publiko.
Okay.
Dito po, mas maiksi po yung alignment natin at mas konti po ang trabaho. Kaya menos din po lang po.
Okay. Opo, opo. Sige po. So magkakaalaman tayo doon nga po sa NEDA ICC approval eventually. Sige po. So ano po ang best scenario ho dito na kasi po kami mga taga Commonwealth Avenue, <laughs> ano, kami yung mga makikinabang po dito. Looking forward tayo dito eh. Na pwede ka nang sumakay, no? Sabihin na po natin kung galing ka lang ng Caloocan, Tala, pwede ka nang magpunta ng SM City, pwede ka na magpunta ng Trinoma, sakay ka ng tren, pwede ka nang dumidiretso hanggang Cavite eventually. So ano ang best scenario po dito? Kailan ito maaari pakinabangan kahit lang partial?
Ang best case scenario po dito is 2027. Mapapakinabangan na po ng hindi lang ng mga taga San Jose po, pati po sa buong Bulacan po. Sa parte ng bahagi ng Bulacan na area na yan po, ang San Jose Station po. So, nasa yugto na po tayo ng detailed engineering design. Depende po sa resulta ho ng soil test natin ho, ay makikita natin ho kung gaano kalaki ang trabaho po.
2027, meaning the entire 22 kilometers po na ruta ay mabubuksan.
Opo.
Okay, that's the best scenario. Ano ang worst?
Opo. 2028 po tayo.
Okay. So, kasi po maaaring sabihin natin December of 2027, 2028 <laughs> na rin. Parang ganun po ano ha, Usec, to be kind about this.
Opo, opo.
Pero kailan po ang partial opening man lamang na available po na kahit papaano 2026 perhaps, ano ho, or next year, last quarter, makapag-partial open na po ito?
Opo, next year po, tinatarget po natin ang partial operations po by the end of next year. By December po, tinatarget po natin partial operations hanggang Sacred Heart po.
Oo. Okay, hanggang second at Quezon City.
Opo, opo.
So ilan po itong istasyon so far? Ano ho, Usec?
Those are 12 stations po from North Avenue up to Sacred Heart.
Okay. Okay, sige po. Alright. Sir, ito hong proyektong ito, meron po kasing mga usap-usapan, hindi ko lang ho alam ano, kung kasi yun daw hong pagtatalo din po sa pinaka-final station dito ay pinagtatalunan ng mga mayayamang mga pamilya o angkan kasi nga sa pagtatayo ng kanilang mga mall.
Opo. May ganun pong usap-usapan dito kasi may mga advance na po bumili ng lupa eh. Kasi nga dito yung final station malapit. Eh kapag ho diyan yung istasyon ng major na linya ng ating tren, tataas kaagad ang value ng lupa dyan at maaari ka makapagpatayo ng mall para ho doon sa mga taong dadaan dyan. Nagtatalo daw ho ito. Dito ho ba sa usapin na ito ng inyong final station, saan pong property pinakamalapit ito?
Along Quirino Highway din po.
Ano, kaninong mall ang pinakamalapit dito?
Actually, it's a malapit po ito sa subdivision po. Eh, hindi po mall ang pinakamalapit na area dito po.
I'm sorry. Subdivision po ito nino?
I'm sorry po, yung mga details po, we have to fine-tune the details po.
Okay, oo. Okay, opo.
Hindi I'm sorry po, I cannot disclose it po para hindi ho magtaasan <laughs> ulit ang presyo ng mga lupa po.
Opo, opo. Opo, yes. <laughs> Okay, alam niyo ho naman. Opo, kaya nga sabi ho nila, buenas ka pag alam mo kung saan magtatayo ng highway, saan magtatayo ng tren, yung real.
Mm.
Kasi pag nagkaroon ka ng land banking, eh sigurado mananalo ka.
Oo. Hindi masabi ni Usec kung sino may-ari. Usec, anong subdivision na lang po yan?
Ano po, marami pong subdivision doon. So, malalapit po sa mga residential areas po ito, but along the highway po ito.
Okay, sige po. Okay. Okay. Opo. Opo, opo. O, sige.
Opo, opo.
So, Usec, kumusta po yung ating linya papunta po ng Cavite, itong LRT-1 extension?
Sa LRT-1 po, magbubukas na po tayo end of this year po doon sa Parañaque hanggang Parañaque side po. At more than 90% na po tayong right of way acquisition hanggang Bacoor po.
Opo. So talagang yung number one concern, yung right of way, ano? Sa Usec, ano?
Opo, opo. Major concern po yan na katulad ng naipaliwanag ko po dati.
Opo.
Mas mabanggit lang po namin kung saan ang alignment ho ng bagong istasyon ho, ang bagong linya po ay nagtataasan ho kaagad ho yung mga presyo ng lupa doon sa area na yun po.
Sige po. Opo. Sige. Oo. Oh, sige po. Sir, ang kumbaga kung galing po ako ng MRT-3, no? Oo, MRT-3 dito po sa main station sa Central, pwede na ho akong dumidiretso hanggang Parañaque lamang muna.
Opo, opo, opo.
Okay.
Opo.
Wala na munang yung Opo.
Via Baclaran po tayo, via Baclaran.
Yes, opo. Opo.
Opo.
Yung pong Cavite, kailan kaya magbubukas?
Well, ang worst case scenario po natin dyan, 2031 po.
Ha?
20
Yung Cavite hanggang Bacoor po, the phase 2 and phase 3 po.
Yung hong, di ba sabi po dati magpapasagasa nga sa tren sila Abaya dyan eh. Naalala ho ninyo? Oh, <laughs> di ba? Hindi pa ho yun gagana?
Hindi pa po, hanggang Parañaque pa lang po tayo po.
Ay, ganun. So hanggang kailan matatapos yun sa hanggang Bacoor, sir?
Ang pinaka-last, worst case scenario po dyan is 2031 po.
2031. Ang best case scenario.
At 2029, tapos na ho tayo dyan. Depende ho sa speed ng construction po.
Opo, opo. At ito ho, sir, sino po ang ano dito, ang operator nito? Anong grupo ito?
Ang ano po dito, this is Light Rail Manila Corporation po o LRMC po.
Okay. Okay, opo. And then sir, ito hong papunta sa Cavite na iyan, ano ho ang mga issues pa din kung bakit po ang tagal? Same po, right of way?
Utilities relocation po ito.
Okay.
Matatapos po ito by next year po ang mga utilities relocation. Ongoing po ang utilities relocation natin po.
And right of way.
At saka ilang properties na lang po.
Properties.
Opo, opo.
Okay. Meron bang major?
Wala naman po. Wala na pong ano, utilities relocation na lang po ang ano natin po.
Opo. Okay.
At sa kasalukuyan pong ginagawa yung detailed engineering design.
Opo. Sa original po na NEDA ICC approved project nito, kailan dapat ito natapos?
Naku, ano po ay ang pagkaalam ko po dito ay after 2016 tapos na po ito, or 2016 tapos na ito. Yun ang original po.
Opo. So, ilang dekada na ito in the making? Another 20 years mahigit, ano po? Parang ganon, no?
2010 po ito, 20 parang oh, medyo hindi, wala pa naman po <laughs> up to 20 years po, <laughs> pero <clears throat> halos umabot na po tayo dyan.
Ha. Oh. Oh, ah.
Nakatatlong presidente na po tayo dyan.
<laughs> Eh, kasi nga po kung 2031, eh, yun na nga po, no?
Excuse me po.
Higit na dalawang dekada.
Opo.
Anyway, o sige po.
Opo.
So, sir, ano ha, mag-aantabay kami kung meron kayong anunsyo sa opening po nitong MRT-7 na ito, kahit partial lamang, para pakinabangan po ng napakaraming commuters diyan sa kahabaan ng Commonwealth all the way diyan sa may dulo po. Oo, sa may ano area, ano, sa may tawag ka rito, Lagro area.
Opo, para po makinabang dito po sa ating pong release na ito, Usec.
Opo, maraming salamat din po sa tulong ninyo po para maiparating ho namin sa publiko ang mga developments po at saka status ho.
Opo, thank you. Thank you so much, Usec. Mabuhay po ang inyong hanay diyan po naman sa DOTr Railways Division. Salamat si Usec Jeremy Regino ng DOTr.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.